Ang lahat ng datos sa ating publiko. Wala po tayong itatago sa, lalo na po sa pa- panahon ng ating uh, um, Secretary Angara. Dahil uh, naniniwala po tayo na kapag bukas po ang ating mga datos, makikita po natin na transparent po tayo. At kung mayroon man po tayong mga reklamo na hindi po na alam ng Department of Education, pwede po kayong magreklamo sa amin or maaari din po kayong ang um, maaari din po kayong magbigay ng feedback. Kasi maaari yung aming datos sa Central Office at Regional Office ay wala pong, ay hindi pala totoo. So maaari po kayong magbigay ng feedback. Uh, pumunta lamang po kayo sa um, pumunta lamang po kayo sa deped dot gov dot p h. Pumunta po tayo sa dashboard ng Paaralang Bukas. Sa pinakababa po nito ay may makikita po kayong Give Us Feedback. Pwede po kayong magpadala dyan ng ating pong feedback sa kung ano man po ang meron sa ating mga paaralan. At kung ano man po inyong gustong sabihin, mananatili pong anonymous o hindi po makikilala ang iyong pagkakakilanlan. Diyan po natatapos ang ating press con. May mga katanungan po ba tayo?
Sir, Laila Diviniano from Cabatuan National High School po.
Mm-hmm.
Paano po yung mga inabandon ng school na hindi na po nagagamit? May balak po bang gamitin ang DepEd para para i
Ah, meron ba tayong datos sa kung saan yung inabandona nating paaralan? Uh, sa DepEd po ba yan? O sa mga... Ano, saan po? DepEd po ba ito? Uh, usually po kasi, um, wala naman po tayong inaabandon ng mga paaralan sa DepEd. Uh-uh.
Yung mga hindi na po nagagamit?
Uh, yung mga hindi na nagagamit na mga classrooms, maaari kasi ang dahilan nito ay dahil nasa condemned level na sila. Ibig sabihin, hindi na ligtas na gamitin ng mga mag-aaral. So kapag ka hindi na po yan ligtas gamitin, talagang hindi na po natin pinagagamit. At kahit pa po pwede pa po sanang gamitin, pero napatunayan na po natin for condemnation na yung ating mga classroom, um, we choose po na hintayin na lang po natin yung mga bago nating classroom kaysa po sa may mangyari pa sa mga bata. So when if it's marked condemned, so hindi na po natin pinapagamit.
Sir, this is Sheila from, from Cabatuan National High School. May action na po ba para sa karagdagang resources ng mga hubad at silid-aralan para sa mga estudyante, especially po sa senior high school?
Yes? Ah, yes po. Kaka, is very specific po tayo. Iyan po ay isa sa ginawa po natin ngayong araw sa Stride po, ah, na nagkaroon po ngayon ng uh, usapan itong ating mga suppliers. Ah, dahil, dahil dito nga po, pinag-usapan din kung paano gagawin yung mga classrooms natin, how are we going to, um, ano po yung mga designs na dapat natin gawin, lalo na po ngayon at sinusubukan po natin na maging transparent sa lahat po ng gagawin ng DepEd. At patuloy naman po tayo nagbibigay ng pondo sa bawat taon sa M O O E ng ating mga paaralan para may provide po nila on a needs basis sa bawat paaralan ang kanilang po mga pangangailangan.